Good morning, guys! Ang ganda ng gising natin ngayong umaga. Tingnan nyo naman, guys, sino ang hindi makakapag-wow sa ganda ba naman ng tanawin. O di ba guys, ang ganda ng clouds. Ayan. So tingin-tingin lang ako dito sa aming paligid, guys. Napakasarap talaga kapag nakapagbakasyon ng Pinas. Nakakamiss talaga, guys, ang buhay sa probinsya. So ito yung paligid namin, guys. So ikot-ikot muna ako dito. Napakaganda ng ating morning ngayon dahil ito yung nakikita ko, 'di ba guys? Napakaganda yung clouds. Tapos gray na green yung ating mga punong kahoy. Pero kunti na lang po yung niyog na natitira kasi nasira o winasak ng bagyong Odette dati. At saka dito guys, dati ay puro puno ng palm oil. Pero nung winasak ng bagyong Odette, lahat ay natumba. Kaya pinalitan ng puno ng saging. Kaya ngayon, ayan, maglakad-lakad tayo dito at ipakikita ko sa inyo yung mga saging na kadalasan ay maraming bunga. Ayan guys.
Mostly gyud is naa na siya yung mga bunga. Tapos naa say kuan oh. Naa nay puso. Oh, di ba? Tapos dirita. Daghan kaayo. Bunga ang saging. Oh. Fake na, guys. Tapos napay kapayas. Oh, nasay bunga ang kapayas, guys. Look at this. Oh, di ba? Daghag bunga. Tapos uto apasad oh. Halos-halos naay bunga. Na oh. Ito ah. Tapos didto sad. Dati guys, kuan man gud ni siya diri ah. Kanang palm oil, tapos nahurot siya sa bagyong Odette, so gitanuman na lang siya og saging didto taman sa ubos. Oo. Di ba? Daghan kaayo bunga ang saging. Abot ni siya didto asa kuan. Kinaubusan.